Ulala! Nagtago pa sila dito oh, sa likod. Ah, si Kuya Ek nakascore din. Nagtago talaga dito. Nakascore din si Kuya Ek oh. Dito talaga sila sa likod. Oh, tapos na. Magaling din pala kayo magtago-tago. Ayan si Kuya Ek mga katropa. Magaling na si Kuya Ek. Pero yung ulo niya, nakaano lagi. Tawag nun. Ah, ah kuyawa lagi. Tawag nun. Ah, tawag nun. Ah, naka-exercise, exercise pa si Kuya Ek oh. Nakaisa. Di ko
Oh my!
<laughs> Sorry, sorry.
alam. Ngayon ko lang nakita to sila. Kasi nagtatago-tago pala. Yan yung leeg niya mga katropa. Diyan yung ano, tapos yung tinga niya. Yung konti lang ang malinis ko kasi iiyak siya, masakit. Kaya trapo ko lang siya ng ano, basahan yung nakarang araw. Ayan na. Nakaisa din pala si Kuya Ek. Tapos dito pa talaga sa likod. <laughs> Sa likod talaga. Nako. Dito sila sa likod. Nagtago, walang disturbo. Ayan mga katropa, lagi si Kuya Ek nagaganon-ganon. Tapos yung ulo niya ganon, no. Madumi na naman si Kuya Ek. Lagi kasi nahiga sa ano, may tubig. Ganyan no, may tubig. Higa siya. Ayan mga katropa, dito masakit sa kabila niya na ano, sa dito sa tinga niya. Hindi mo mahawakan kasi iiyak. Natrapo-trapo lang ako ng basahan sa kanya. Yan, nakaisa. Yan naman si Mocha. Hmm, kaisa din si Mo, nakaisa din si Kuya Ek. Hindi ko alam kung palagi. Kasi ito, laging sumasama sa ibang aso. Minsan lang makita dito. Kung magpakasta man lang kang Kuya Ek na lang lahat, Mocha, wag na sa iba. Ayan lang mga katropa. Dito kami sa likod. Ayan yung bahay oh. Manukan ko. Ah, dito sa may kainan ng nila. Na hindi makita ng ibang tao. Galing ah.